Hindi pa pala tapos yung Pasko sa barko guys, mas lalo pang dumami yung handa for today's video. Grabe talaga si mama, sobrang galante. Gusto ko na mag-diet pero hindi ko magawa. Let's go! So ayun na nga guys, kakatapos lang ng kalbong maglitsyon manok pati putok-batok kagabi, pero December 26 is another day, oh yeah! Kaya ano pang hinihintay natin, magmarites na tayo sa kusina ng barko, let's G! Pagpasok ko pa lang ng kusina guys, may nakita na kagad ako nagmamasilya. Pahid-pahid lang tayo mga kuya, pero ang kita, dollar na.
Ito yung finished product niyan guys.
Sa oven pala nilalagay yan para maluto at ang lasa parang matamis na apa. Kakaiba rin yung chicharon nila dito guys, parang piyesta, iba't iba yung kulay. Shush! Eh, only chicken wings, paano ba namang hindi sasarap, hinahalo kay ube, oh yeah! Habang piniprito yan guys, para maging crispy, may gumagawa naman ng secret sauce dito sa tabi. Eh, grabe mga par, sobrang dami ng chile, smoking hot! Ito na pala yung finished product guys, buti na lang nakatikim ako ng isa bago ibalot, yummy! Tama ba tong nakikita ko guys? Putok-batok na naman. Oh, she! Tinapay lang pala, gutom lang, sorry! At kung hindi ka naman mahilig sa karne, meron din tayong mga pang healthy living, green leafy vegetable. Kung hindi ka pa mabusog dyan, ito pa yung isang planggana. Shush! Hahaluan ko sana ng chicken wings sa loob para maging spicy. Oh yeah! Kung ayaw mo naman sa maanghang na gulay, dito naman tayo sa matamis. Pero but wait, naglalagay na sila ng pagkain sa trolley. Nakahanda na pala yung mga pagkain sa labas guys, na late na naman si Kalbong Seaman TV. Let's eat! Kaya pala nagpalakpakan guys, nagpasalamat kasi si Kapitan lalo na sa galley department. Umpisahan na natin, meron kagad tayong pampainit, only soup, chow pan na hindi tinipid sa laman, pork humba, pagkatapos mong kumain, kailangan mo na magsumba, pansit for long life, buffalo wings, fly high butterfly. Eh, hipon, dyan tayo magtotodo guys, samahan mo pa ng dim sum. Tapos dito naman tayo sa mga pang-healthy with umaatikabong mga dessert. Tignan nyo naman guys, kakaibang barbecue, itsura pa lang mukha ng malinamnam. Legit talaga yung mga nakita natin sa kusina guys, yun talaga yung ihahanda. Kalbong Seaman TV lang yung may access, alright! Grabe talaga yung mga prutas natin guys, imekos-mekos na yan mga insan! Pati mga sausawan, kumpleto, nahihirapan na ako gumawa ng video, nagugutom ulit ako. Oh, she! Eh, may mango cake, samahan mo pa ng minasilya kanina. Shush! Tapos sa gilid, ice cream cake, kalbo, medical is waving, malapit ka nang umuwi, oh yeah! Ayun na yung tamang sagot guys, malapit na tayong umuwi, kaya kailangan na natin sulitin. Damn! Konti lang naman yung kakainin ko, nakailang balik lang naman yung kalbo. Unang plato guys, warm up, tikman muna natin kung masarap. Pangalawang plato, pampainit, panalo yung chili garlic.
Pangatlo, papak-papak na lang bago kasi yung dim sum kaya tinikman ko na rin. Pang-apat, medyo busog na kaya see you ulit next vid. Bye-bye you!